Hi guys, good afternoon or good noon and mega mega love shout out. And guys, look what is this. These are watermelon. Di mapas og kaon, guys, kaya nilagay ko siya sa freezer. So now, frozen na frozen. Tinanggalan ko siya ng buto at igawin ko siyang shake. Ayan. So, gawin na natin. Ayan. Daan natin sa food processor. Hindi ko na siya dagdagan ng tubig para pagkain mo parang ano pa din. Parang watermelon pa rin. Frozen yan. Ang lamig. <laughs> Kasi mainit ang panahon. Ayan, oh. Parang ice candy. So, ayan na siya, guys. Ayan. Ayan na. Sakto ra na. Okay, thank you for watching. See you in my next video. Love you all. God bless us all. Bye-bye.
Let's be transparent. Right?